Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga oras na iyon, nagpapatuloy lamang ang kanilang pag-usad. Tuloy-tuloy lamang ang paglalakad nila ni Nanay Candida. Kaya batid ng babaylan na kaya nilang makarating doon sa tuktok ng bundok ng Valeria sa takdang oras. Pagsapit ng gabi, nagpasyang magpahinga na muna ang grupo nila ni Nanay Candida. Malayo na ang kanilang narating at batid nilang kaya na nilang makarating doon sa tuktok ng bundok ng Valeria. Wala pa ang nakatawkang oras ng pasabong. Kaya masayang masaya ang mga ito dahil malapit na ang mga ito doon sa tuktok. Bukas ng umaga, kaya na nilang marating ang nasabing lugar. Ang kailangan na lamang nilang gawin ngayon, makapagtago ng mabuti sa gabing ito at hindi mapapasabak sa anumang labanan. Makalipas pa nga ang ilang mga minuto nang makakita ang mga ito ng magandang pwesto, agad nang nagpasya na ang mga ito na magpahinga na. Nakakaramdam din ang mga ito ng pagod sa kanilang paglalakbay. Agad na inilatag na ng mga ito ang kanilang mga kagamitan para sa kanilang pamamahinga, habang sina Luis naman at ang grupo nitong si Don Telmo, agad nang naghahanda ang mga ito para sa kanilang panghapunan. Sina Botyok naman ang nagbabantay doon sa buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Naglatag na din ang mga ito ng mga usal sa bulag at mga usal poder. May mga itinarak na din na mga bitag na gawa sa kawayan itong si Buno doon sa paligid at mga baging naman ang inilatag nitong si Akiko. Samantalang ang ibang bahagi ng kagubatan na ito, may mga nagaganap pa rin na mga labanan at bakbakan. Lalong nagiging agresibo naman ang mga mababagsik na mga halimaw na mga bungo nang makita ng mga ito ang kanilang mga kasamahan na napapatay nila ni Nanay Candida. Ang grupo naman ng Rebulto, galit din ang mga ito dahil sa paglipas lamang ng isang araw ng paligsahan, Marami-rami na din ang nakakatawid doon sa gubat at napapatay pa ang mga nilalang na kinatatakutan ng isla, lalong-lalo na ang mga nilalang na mga bungo. Ngunit may mga nabibiktima pa rin naman ang mga ito. Mayroon pa rin napapatay ang mga ito na mga mahihinang mananabong. May napapansin din ang grupo ng mga rebulto na isang grupo na walang kahirap-hirap na narating agad ang tuktok ng bundok ng Valeria. Sa gabing iyon, mayroon isang grupo ang nakarating agad doon sa tuktok ng bundok na pagdadausan ng nasabing pasabong na sobrang ikinagulat ng lahat na mga namamahala ng pasabong na ito, lalong-lalo na ang dalawang magkapatid na mga amaranhig. Sa ilang taon na ginagawa ng mga ito ang ganitong uri ng mga pasabong, ngayon pa lamang nangyayari na may nakarating agad na grupo doon sa tuktok ng bundok ng ganon kadali. Hindi lamang ang dalawang magkapatid na mga amaranhig ang napahanga sa grupo ng mga ito, kundi pati na rin ang grupo ng mga malalakas na mga rebulto. Hindi lamang kasi nalusutan ng mga ito ang mga nilalang sa kagubatan, na iwasan pa ng mga ito ang grupo ng mga rebulto na naghahanap din ng mga mabibiktima doon sa mga kasali ng nasabing pasabong. Ang grupo ng mga matatandang aswang na tinatawag na mga matatandang gibong. Naggaling pa doon sa kabilang isla, ang isla ng Kalansay. 10 mga matatandang aswang na napakalakas na ang kanilang mga tangan na mga kakayahan. Hindi lamang kakayahan sa kanan, kaya na din ng 10 ito ang pagsasagawa ng mga karunungan at mga kakayahan galing sa kanan. Ngunit gayon paman, napakasama pa rin ng 10 matatandang aswang na ito. Kakaiba ang kanilang mga ginagamit na mga usal at mga karunungan. Kaya nila magiging isang albularyo, magiging barangan at magiging espiya. Kayang-kaya nilang lusutan ang lakas ng grupong rebulto na hindi man lamang napapansin ng grupong ito kung saan dumaan ang 10 matatandang gibong. Kaya ngayon, palaisipan sa kanila kung paano ito nagagawa ng 10 matatandang aswang. Nababahala na ngayon ang grupo ng rebulto dahil batid nila na mas malakas ang grupong ito kumpara sa kanila. Kailangan nilang maghanda. Kailangan nilang magiging alerto dahil kung gugustuhin ng grupong ito na magsagawa ng mga pag-atake at mga mapaminsalang mga gawain, kayang-kayang gawin ito ng 10 matatandang aswang.
Doon naman sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, matapos na makapanghapunan ang mga ito, agad nang nagpapahinga ang kanilang grupo dahil tulad ng kanilang ginawa kaninang madaling araw, maagang gigising din ang mga ito at maagang simulan ang kanilang muling pag-usad. Balak nila na makarating agad doon sa tuktok ng bundok ng Valeria. Hindi pa sasapit ang tanghali para makapagpahinga pa ang mga ito at makapaghanda sa nasabing pasabong. Habang lumilipas naman ang ilang mga sandali, habang nagpapahinga na ang grupo nila ni Nanay Candida, ang grupo naman nila ni Supremo, malapit na din ang mga ito doon sa tuktok ng bundok. Nakapagpasya ang mga ito na magpapahinga na muna doon sa mga kakahuyan. At tulad ng plano nila ni Nanay Candida, balak din ng grupo nila ni Supremo na maagang magsimulang maglalakbay ang mga ito papaakyat doon sa bundok. Ngunit sa gabing iyon, mayroon ng nagmanman at umaaligid sa kanilang kinaroroonan na grupo ng mga nilalang. Ang grupong ito ay ang 10 mga tauhan ng grupong Rebulto. Napapansin din agad ng mga ito ang kakaibang lakas ng grupo nila ni Supremo dahil bukod sa grupo nila ni Nanay Candida at doon sa 10 matatandang aswang na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa tuktok ng bundok, mayroon pang isang grupo ang agad na nakakalusot sa kanilang mga inilatag na mga bitag at doon sa mga mababangis na mga nilalang na mga bungo. Kaya batid ng grupo ng Rebulto na malalakas din ang anim na ito. Balak nila na pigilan ang mga ito at kung maaari lamang patayin nila ang anim na membro ng grupong misyonaryo. Habang nagpapahinga ang grupo nila ni Supremo, biglang nakakaramdam at nakaamoy ngayon itong si Abner ng mga nilalang doon sa paligid. Kaya agad na naalarma ito at kinausap itong si Supremo. Wika agad nitong si Abner. "Supremo, mukhang hindi ligtas ang ating kinaroroonan ngayon. Maaring hindi pa ninyo naramdaman ang mga presensyang umaaligid na ngayon dito sa ating kinaroroonan dahil maaring mayroong mga malalakas na mga usal na sa bulag at pudir ang nakalatag sa kanilang kinaroroonan ngayon. Ngunit amoy na amoy ko na ang kanilang pagkakilanlan. Hindi ko pa lamang mapagtanto Kung ilan ang bilang ng mga ito. Kailangan natin na humanda, Supremo, dahil batid kong malalakas ang mga nilalang na ito. Nang marinig iyon nitong si Supremo, agad itong naalarma at tumayo. Agad nitong inaabisuhan ang kanilang mga kasamahan na sa mga oras na iyon nagpapahinga na, maliban lamang doon kay Isaac at Hidalgo na nagbabantay doon sa buong paligid. Wika nitong si Supremo. Kung ganun, Abner, kailangan natin na humanda. Batid kong mayroong masamang balak ang mga ito sa ating grupo dahil hindi maglakas loob ang mga ito na aaligid sa ating grupo kung hindi malalakas at kung walang pakay na masama ang mga ito sa atin. Kailangan natin na makagawa ng mga huwad na katawan at kailangan din natin na maitago ang ating mga presensya. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad nang gumawa ng mga usal ang mga ito. Lalong-lalo na itong si Tata Juan, ang matandang albularyo na sa kanilang anim ay ito ang mayroong mas malakas na karunungan pagdating sa mga usal. Samantalang sina Hidalgo naman at itong si Abner, agad na umakyat ang mga ito doon sa puno ng kahoy at doon na ito nagtatago at nagmanman. Inihanda na ng dalawang magkaibigan ang kanilang mga armas habang sinipat-sipat ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Hawak ngayon nitong si Abner ang kanyang pana. Ang dalawang mga kampila naman ang hawak ngayon nitong si Hidalgo. Malakas at pulido na ang kanilang mga puder para hindi sila maramdaman at makita agad ng maaring mga kalaban na nandoon na sa paligid. Samantalang sina Supremo naman, kasama ang tatlo pang mga kasamahan at membro ng grupong misyonaryo, gumagawa agad ang mga ito ng mga huwad na katawan at pagkatapos nagtatago ang apat doon sa ilalim ng mga malalaking ugat ng puno ng kahoy habang mariin ng nagmanman at nagmamasid sa buong paligid ang kanilang mga huwad na katawan. Nakasandal lamang ang mga ito doon sa magkatapat na mga puno ng kahoy na kunwaring natutulog at nagpapahinga. Samantalang ang grupo naman ng mga rebulto, nakapalibot na ngayon ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Supremo. Agad nilang napapansin na biglang naglalaho na ang presensyang minanmanan nila, kaya utos agad ng pinuno ng grupong rebulto.
Mukhang naramdaman ng mga ito ang ating presensya. Kailangan natin na kumilos agad. Walang umatras. Alam na natin ang kanilang kinaroroonan. Kaya batid kong mayroong ginagawang mga bitag ang mga ito o maaring mga usal na nakalatag na. Kayang-kaya natin na butasin at wasakin ang mga ito. Tara na! Kailangan na natin na kumilos at mapatay ang mga ito. Ang 10 membro ng rebultong ito ay ang 10 pinakamalakas sa kanilang hanay, maliban lamang doon sa grupo ng albularyong namumuno sa mga ito. Ang 10 ito ang pinagkakatiwalaan ng kanilang pinunong albularyo na siyang magsagawa ng mga pag-atake doon sa mga kalahok ng pasabong. Mabilis nang kumilos na ang 10 matapos na makapaglatag ang mga ito ng mga usal. Batid nilang mayroong 4 na mga nagtatago doon sa ilalim ng mga ugat ng puno ng kahoy at batid din ng mga ito na mga huwad lamang na katawan ang nandoon nakasandal sa mga puno ng kahoy. Ngunit hindi nila napapansin at hindi naramdaman ang dalawang nandoon sa itaas ng puno ng kahoy na sina Abner at Hidalgo. Kaya sa isang kumpas at sinyas ng kanilang pinuno, mabilis nang tumakbo ang mga ito at agad na naglatag ng mga usal na nagiging dahilan para magkaroon agad ng malakas na hangin doon sa paligid. Nagsiliparan na din ang mga alikabok at mayroong nagsiliparan na mga nababaling sanga ng puno ng kahoy na sobrang ikinagulat nila ni Supremo. Ngunit gayon pa man, tiwala pa rin ang apat doon na hindi pa rin napapansin ng mga kalaban ang kanilang ginawang huwad ng mga katawan. Kaya patuloy lamang na nagtatago ang mga ito doon sa ilalim ng mga ugat ng puno at pinakiramdaman ang gagawin ng kanilang mga kalaban. Mariin lamang na nagmamasid muna at nagmamatyag ang mga ito. Ngunit nakahanda na ang kanilang mga armas at mga usal kung sakaling makita ang kanilang pinagtataguan. Sina Hidalgo naman at Abner doon sa itaas ng puno ng kahoy, nagulat din sa biglaang paglakas ng ihip ng hangin at pagsisiliparan ng mga patay na dahon, mga alikabok at mga putol-putol na sanga ng puno ng kahoy. Kaya paanas na bulong nitong si Abner doon kay Hidalgo. Mukhang nagsimulang umatake na ang mga ito, Hidalgo. Manmanan nating mabuti ang kanilang pinanggagalingan.
Hindi ko masyadong makita ang buong paligid, ngunit naamoy ko ang mga ito. Agad na itinutok nitong si Abner ang kanyang pana doon sa kabilang bahagi ng kanilang kinaroroonan dahil doon niya naamoy ang ilan sa kanilang mga kalaban. Samantalang itong si Hidalgo, nag-usal muli ito ng mga orasyon para makita niyang mabuti ang buong paligid kahit na mayroong nakaharang pa na mga malalakas na mga usal na sa bulag. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang gumalaw ang mga ugat ng puno ng kahoy kung saan doon nagtatago sina Supremo. Kaya agad na nabatid ng mga ito na alam na ng kanilang mga kalaban ang kanilang pinagtataguan at malamang alam na din ng mga ito na mga huwad lamang na katawan ang kanilang ginawa doon sa mga nakasandal sa mga puno ng kahoy na mga replika ng kanilang mga hitsura. Napasigaw na itong si Supremo at pagkatapos agad na nagpulasan na ang mga ito. Ngunit ang dalawa na sina Leo at Isaac tuluyan na napuluputan na ang kanilang mga katawan ng mga ugat ng mga puno ng kahoy. Kaya mabilis na din na kumilos ang matandang albularyo na si Tata Juan. Gamit ang kalakasan ng matanda pagdating sa mga usal, agad na ibinabato nito ang mga pangwasak at mga pangbasag na mga usal sa malakas na orasyon na tumama sa kanila at pagkatapos umindak ito sa lupa ng dalawang beses sabay ng pagbabanggit ng mga Latinong lingwahe. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumagsak ang mga ugat ng puno ng kahoy na nakapulupot doon sa katawan ng dalawang membro ng grupong misyonaryo at pagkatapos agad na naaagnas ang mga ito. At ang mga mandirigmang rebulto, gulat na gulat din ang mga ito sa lakas ng inilatag ng isa doon sa membro naman ng grupong misyonaryo. Hindi makapaniwala ang mga ito na mayroong isang nagtatangan ng kakaibang kalakasan na kakayahan na agad na mawasak ang kanilang mga usal ng ganon kadali. At ilang segundo lamang ang mga lumipas, mayroong dalawang mga anino ang napakabilis na lumundag galing doon sa itaas ng puno ng kahoy at walang habas na nagpakawala ang dalawa ng mga pag-atake doon sa mga membro ng grupong rebulto. Gamit ng isa ang dalawang kumikislap na mga kampilan, mabilis na inaatake ang mga ito nitong si Hidalgo. Samantalang mabilis naman na pinagpapana nitong si Abner ang bawat masipat na mga kalaban doon sa paligid.
Hindi ginamit nitong si Supremo ang kanyang baril dahil makalikha lamang ito ng kaguluhan at ingay na maaring makakuha ng pansin doon sa mga nilalang na nasa kakahuyan at iba pang grupo ng mga mananabong. Ayaw nilang mayroong mangialam sa magiging bakbakan. Baka lalong malalagay pa sa alanganin ang kanilang grupo. Baka magsidatingan ang iba pang mga nilalang at baka may mga kasamahan pa ang mga ito na nandoon lamang sa paligid ng kakahuyan. Gamit ngayon itong si Supremo ang kanyang punyal na gawa sa buntot pagi ang patalim at gawa naman sa tanso ang hawakan. Mabilis na kumilos itong si Supremo. Agad niyang inaabisuhan ang kasamahang albularyo na si Tata Juan para tulungan nila ang dalawang kasamahan na sina Isaac at itong si Leo dahil may mga sugat pa ang mga ito at hindi pa ganun kagaling ang kanilang natamong pinsala. Wika nitong si Supremo. Tata Juan, tulungan natin sina Leo at Isaac. Hindi pa bumalik ang kanilang dating lakas at hindi pa ganun gumaling ang kanilang mga natamong pinsala. Baka mahuli pa ang mga ito ng ating mga kalaban sa paligid. Hindi mga ordinaryo ang mga ito. Malalakas ang mga ito, Tata Juan, dahil nabatid agad ng mga ito na mga huwad lamang na katawan ang ating ginawa. Tara na! Habang tumatakbo itong si Supremo, nagbato na din ito ng mga usal. Kailangan niyang masipat na mabuti ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa mga sandaling iyon kasi, wala pa silang kaalam-alam tungkol sa tunay na bilang ng kanilang mga kalaban. Nasisipat na lamang nila ang mga ito na mabibilis na umaatake na din sa kanila. Samantalang itong si Tata Juan, mabilis na gumawa din ito ng mga usal. Agad niyang pinagalaw ang mga baging na nandoon sa mga malaking puno ng kahoy kung saan nandoon din sina Leo at Isaac. Ginawang harang iyon ng matanda para hindi agad malalapitan ang dalawang kasama nila. Samantalang sina Abner naman at Hidalgo, tuluyang naabot nila ang dalawang membro ng rebulto. Agad nilang inaatake ang mga ito gamit ang kani-kanilang mga armas. Ngunit gayon pa man, kahit na nasusukol nila ang dalawang mga kalaban, nahirapan pa rin ang dalawa na makipagsabayan sa mga ito dahil kakaiba din ang bilis at tangan na lakas ng mga ito. Lumipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, tuluyang nakuha nila ni Supremo at Tata Juan sina Leo at Isaac. Dinala nila ang mga ito doon sa gilid ng mga puno ng kahoy at sigaw nitong si Supremo doon kina Abner at Hidalgo.
Abner, Hidalgo, kailangan natin na magsama-sama. Iwanan niyo muna ang mga iyan. Nasabi iyon nitong si Supremo dahil bukod doon sa mga presensya ng grupong Rebulto na nakakalaban nila, may mga naramdaman pa sila ni Tata Juan na iba pang mga presensyang paparating doon sa kanilang kinaroroonan na sa kanilang pakiwari mukhang may mga kalaban pa ang paparating at maaaring mga kasamahan ang mga ito ng kanilang nakakalaban ngayon. Agad na kumilos naman sina Abner at Hidalgo nang marinig nila ang sigaw nitong si Supremo. At doon pa nila napagtanto na may mga kakaibang presensya ang paparating. Kaya agad nang tumakbo ang dalawa pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Supremo. Ngunit mabilis naman na sumunod sa kanila ang grupong Rebulto na walang balak na patatakasin ang mga ito. Ramdam din ng 10 membro ng grupong Rebulto na may mga paparating sa kanilang kinaroroonan na mga nilalang. Ngunit hindi tiyak ng mga ito kung kakampi ba ang mga ito o kalaban. Ngunit tiyak ng mga ito na hindi iyon galing sa grupo ni Tatang Ernesto, ang matandang albularyo na dating kasamahan nila ni Tatay Dadoy at Papa Goryo, na ngayon ay siyang namumuno sa grupo ng Rebulto dito sa Isla ng Paraiso. Batid ng mga ito na parang galing sa ibang grupo ang mga presensyang paparating. Maagap naman na gumawa ng mga usal itong si Tata Juan para gumalaw ang mga baging at sanga ng mga puno ng kahoy doon sa paligid at humarang ang mga ito doon sa mga kalaban nila ni Abner at Hidalgo na patuloy na sumusunod sa kanila. Pinagpipitik ang mga ito at dahil sa ginawa nitong si Tata Juan, naantala din ang ginawang pagsunod ng grupong Rebulto doon sa dalawang membro ng grupong misyonaryo. Makalipas naman ang ilang mga segundo, nawasak naman ng mga ito ang mga sangang kumikilos at pumipitik. Biglang tumigil ang mga ito sa paggalaw dahil sa ginawang malakas na mga usal na pangbasag ng mga membro ng Rebulto. Ang dalawa doon sa grupong Rebulto, may mga sugat na din ang mga ito sa kanilang mga katawan, sanhi ng biglaang ginawang pag-atake kanina nila ni Abner at Hidalgo. Hindi naman ganun kalala ang mga natamong sugat ng mga ito, ngunit sapat na din iyon para tumigil na muna sa pakikipaglaban ang dalawa at gamutin muna ng mga ito ang kanilang natatamong mga sugat sa katawan. Wika agad nitong si Supremo doon sa kanyang dalawang kasamahan na sina Abner at itong si Hidalgo.
Hidalgo, Abner, kailangan natin na magsama-sama. Naramdaman kong may mga paparating at baka mga kasamahan ang mga ito ng ating nakakaharap ngayon. Sagot naman agad itong si Abner. Iyan din ang aking pakiwari, Supremo. Ngunit kakaiba ang kanilang amoy sa mga nilalang na nakakalaban natin ngayon. Mukhang hindi kasamahan ang mga ito ng mga rebultong umaatake sa atin. Baka may iba pang grupo ang nakakarinig sa kaguluhan na nangyayari dito sa ating kinaroroonan at baka nag-iimbestiga lamang ang mga ito. Sa tingin ko, Supremo, kailangan muna natin na makagawa ng mga malalakas na harang. Kailangan na manmanan muna natin ang mga bagong dating.